Mga kabukid, yan na po ang ating sinangag na talangka. Kalampayan kape. Good morning mga kabukid. Dito po kami na natulog sa saligsig sa aking kapatid na babae. Mga kabukid, ipapakita ko sa inyo yung kung saan kami kagabi ng ilaw ng talangka o kalampayan ang tawag. Sa dam na ito po kabukid, dito kami na nangilaw kagabi. Hanggang doon sa baba. Diyan lang po pwedeng mangilaw. Madami nang makukuha. Sabi nila, kaya nga daw po gabi mag-ilaw. Kasi daw naglalabasan ang kalampayan sa gabi. At ngayon mga kabukid, iluluto namin yung kalampayan at sabay-sabay po natin siyang kainin. Bali magiging pang-ulam na lang po namin mga kabukid para sa almusal. Dito po kami natulog kabukid oh, sa bahay ni... Hi! Good morning, Yeye! Dito po kay Yeye. At yung may hawak, paliko-liko. <laughs> Ang ganda naman ng aming baby. Mga kabukid, hugasan namin yung nakuha natin kagabi na ano. Ano magapang? Kalampayan. Hello? Sige, lapang mo dyan.
Wow. May mga sihi din po pala dyan, ante.
Kalalaki. Ito pa ang bombahan dito, ante. <laughs> Maalwan bomba.
Sarap.
Mga nagasipi. Ay!
Salaan nandyan? Salaan?
Hello, gumagapang oh.
May bato. Ay.
Sihi yun? <laughs>
Pati yan, sihi yan. Niya, ano?
Oo. Yan, gumagapang. Yan, gumagapang. Hello, hello. Sige. Ayan.
Sige, ayaw matanggal eh.
Ano yun, ye?
Baka galing ah.
Hello.
Yeah. Ay! Ang ginagawa ni Tita Ye, hugasan yung mga Kalampayan. May tawag dito sa Ilocano.
Kayagang.
Kayagang ante? Kape?
Hindi, Ilocano yata yung kape. Ano ba yan?
May tawag pa dito kabukid. Kape. Ay, ano yung sabi mo, ante?
Ilocano nga yata yung kape.
Oo, kaya yung Tagalog na.
Opo.
Kayagang, talangka, kalampayan, kape. Yan po yung mga tawag dito kabukid. Naninipit to. Ay, ayun na, nakaalpas na. Nandun na sa banyo.
Yun oh, yun oh, yun oh.
Diyan natin ipakita.
Oo, at kulay white dito ay. Grabe oh, malaki oh.
Ay, luno. Mali ang paghawak mo dun sa likod.
Ito.
Yung itim. Lalaki, no? Oh. Seryoso yan si Kabukid natin. At gumagapang-gapang yung mga kalampayan. Ang lalaki, oh. Susundutin to, di ba, ng ano?
Karayom. O yung tinik.
Karayom o kaya yung tiniknik ng suha, tinik. Hala, grabe, oh, kalalaki, oh. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalalaki.
Pwede na ang ulamin yan.
Oo, eh. Ngayon lang ako nakakita ng ganito, kalalaki talaga.
Ha? Anong luto dyan? Anong luto natin dyan?
Eh, isabay na yan dyan.
Pwede yun?
Ano bagang luto niyan? Isasangag lang yan? Bagoongan yan, oh.
Yung sihe?
Oo.
Nakasuka na yan?
Hindi na yung nagasuka ata. Amo kay kuya.
Kabukid, oh. Ang dami din pala.
Ano?
No?
Oo. Pagkapangin mo nga, ganunin mo. Sige lang. Ayun, oh. Lun, no? Tapos kabukid, ito yung sihi.
Lalaki, no? May ano natin sa sihe?
Kalalaki. Pwede na rin, di ba, tate? Sa mga kabukid, oh. Ang tambayan.
Mga kabukid, iluluto na natin ang talangka, kape, kalampayan, ano na, Kayagang.
Kayagang. Wala pang mantika.
Painit muna natin ang kawali. Lagay ang mantika. Ilagay ang bawang. Sarap nito. Ang tawag kabukid sa aking niluluto ay sinangag na talangka ala kabukid.
<laughs> Wala kabukid.
Sariling recipe ko lang to kabukid. May 1 kilo din to. Ay, kabukid, mahigit 1 kilo din daw to nung nakuha namin. Sa nakikita ko benta online ang ano,
1 kilo?
ang 1 kilo ay 100.
100. 100.
Meron ding ano, 150.
Hoy, ang 61 4.
150 ang kilo.
61 4 totoo na.
61 part luto na online.
Pero saglit lang rin tayo kagabi na. Saglit lang rin ba kami, te? Hello.
Oh,
Gumagapang-gapang na yun.
Hala, kinagat pa ako. Ah, ay, sinipit pa ako. Hala, paano yan?
Gumagapang-gapang.
Naggagapang.
Takpan mo ah.
Yan.
Ilagay mo na. Sabay takpan mo.
O, asan ang panakip?
Ayun, ayun, ayun.
Yan.
Ayun oh, ayun oh, ayun oh.
Hala, nagapangan.
Buhay pa po. Kunin mo yung mga nagapangan. Ayun oh.
Hugasan mo to. Hala.
Naghahunt po sila mga kabukid ng talangka na nakakawala.
Yung naggapangan.
Yan na po siya, kabukid.
Wait lang.
Matawa yung viewers niya dyan.
<laughs> Kabukid, nakaalpas. Yan. Mga kabukid, oh, ito na yung ating ano, ang ating sinangag na kalampayan.
Bango sis. Grabe. Papapulihin yan, di ba?
Lagyan natin ng asin. Nandyan si Ayesha, nag-iingay sa likod. Lagyan pa daw natin ng ajinomoto. Atin na pong halo-haluin mga kabukid ang sinangag na talangka. Kulay orange po siya kapag ito ay ano, niluluto na. Kulay itim pagbuhay. Mga kabukid, yan na po ang ating sinangag na talangka. Kalampayan kape. Mga kabukid, ito po ay may sabaw. Ito oh. Sabi, luto na daw ito. Luto na. Ayan oh, may sabaw pa siya. Kailangan natin siyang paigahin. Yung sabaw na yon nanggaling sa katas ng talangka. Kailangan natin tong paigahin kasi nga sinangag para kumapit din yung lasa niya sa ano, talangka. Pag naiga na ito kabukid, pwede na natin siyang kainin. Ulamin na natin. Ito po ang ulam namin sa almusal na ito ngayong umaga. Mga kabukid, naiga na po yung tubig na naiwan dyan sa kawali galing sa katas ng talangka. At ito na po yung luto na talangka. Kulay orange siya kabukid. Kaya kakain na tayo. Kabukid oh. Wow, ang sarap. Ito na po yung ating sinangag na
Talangka.
kalampayan.
Ito yung kape natin.
Yung kape mo? Ito, lagay ng kape. Mga kabukid, almusal tayo.
Lagyan mo nga. Hindi ako maka, ano, yung anak ko.
Baka magano siya, ano, asawa mo.
Na,
Hindi ata kami.
nagkakain siya. Ba, sobrang dami naman. <laughs> Grabe, oh.
Ako din lang. Kaya yung mga kabukid.
Hello mga kabukid, tayo po ay kakain.
Ang mo! Egg.
Ano ng ano? Ano dito?
Tubig.
Hangin? Medyo may lagaslas ng tubig gawa ng dam.
Kanin pa doon. Pahingi nga ako ng fish ay yan ay.
Sarap!
Ay, sarap.
Sarap!
Sarap daw. Taba?
Taba.
Mga kabukid ako. Oo, kabukid. Yung anak ko. Dito ka nga, umupo ka. Oh, yun, sud ka doon.
Saan yung
Oh, ito yung egg mo. Oh. Egg.
Masyado kaming magulo kabukid, no? Pero ang sarap.
Hindi na, hinalukay eh.
Ako na lang.
Meron pa dyan?
Isa lang.
Kabukid, may ano din tayo.
Ito yung sinipit kagabi ng hipon.
Tilapia. Natira kagabi to.
Sarap. Anak. Kain na kanin. Uy.
Ay, nagkape na daw.
Hindi pa siya nagkakape?
Kabukid do. Kape. Habang nag-aalmusal.
Ito akin? Ito to.
Ito ang mga to, kapatid ko po itong mga to kabukid.
Nagkamay na ako, kabukid.
At yun ang aking pamangkin.
Makulit. Oh, fish. <laughs> Sige. Upo lang, anak.
Sobrang ano nyo. Baka ganyan ka ng bata.
Fish.
Nagkamay kami kasi mas enjoy.
Galamay. Galamay ka ng hipon?
Egg? Wow!
May laman.
Dito lang!
Mga kabukid, kapag maliit lang, ganito lang siya kaliit, sawsaw mo lang sa suka, pwede na siyang kainin lahat kasi malutong na.
Kain na. Walang tab.
Tapos ang taba-taba pa. You wanna build
Oh. Wow, ang sarap! Yeah, yeah.
Masarap ya?
Kanin to. Dito ka lang.
Ganito sa probinsya mga kabukid.
Egg, egg, egg.
Magulo pero masaya.
Magulo na masaya.
Egg, wow!
Hindi pa kami buo nito. Lima pa lang kami na nandito magkakapatid. May tatlo pa po.
Masawsaw yung buko.
Upo, upo.
Tapos kapag masipag ka talaga dito sa province, na libre ulam, libre ulam.
Sarap sa almusal, may kape.
Yung isa oh, tawang-tawa oh.
Yung anak ko tudong kulit. Ano daw siya? Egg to, egg. Egg. Ito, hipon.
Na lang, sunod.
Oh, hindi yan sunog!
Hindi yan sunog!
Sa kulay niya yan!
Sa kulay niya yan. Mataba yan. Bala ka.
Ya?
Gusto ko yung sihi. May sihi dito. Ako naman kaya to.
Aro,
Ito yung mga sihi kabukid oh.
Ah.
Try ko kunin.
Ah.
Ayun, nakuha ko. Ang masarap na hipon.
Yung hipon na nakita natin kagabi, no? Hindi ko pa nadakma, no? Laki nun, no?
Egg, egg.
Sa gabi din tayo nagkaroon ng hipon, labas?
Gabi ang hanang galaba.
Umabot kami na isang oras eh. Wala din. Sabit lang kami, no?
Wala din. Dito ka! Egg!
Mga kabukid, nangilaw kami, wala pang isang oras.
Oh, egg. Wow! Ang taba. Yummy? Usod ka dito, ah. Hindi ka dito. Usod.
First time natin mag-ano, no? First time po namin mag-ilaw-ilaw ng talangka.
Ayun lang.
Nakakatakot lang kung ano, no, gabi. Tapos, malakas ang ulan, maninilaw ka, no? Tapos,
Malabo na yun.
Malabo.
natanggal yun, oh, no?
Hindi naman basta-basta yung natatanggal.
Sa gabi, naiisip ko kasi andun na ako sa dulong-dulo na, no?
Naliligo pa nga sila pa doon.
Naliligo pa nga kayo dyan.
Yan!
Ano eh?
Magda-dive?
Hindi ah.
Hindi ah.
Doon.
Doon sa...
Sa
Ah, akala ko mag-lugdag ka
Ano?
oh, egg.
dun eh. Papunta dun sa kabila eh.
Mga kabukid na sa akin yung lahat.
Kainin ko.
Kanina pa sila hindi nila kinukuha. Pili sila ng pili kung ano ang mga pinag-pili.
Nasa maliliit.
Maliit daw sila para kain lahat.
Lunod kong akin, oh, lunod.
Sarap yan.
Masarap na malinanta.
Hoy, huwag mo nang sayangin, anak.
Gusto to ni nanay pag may natira-tira natin.
Sarap kabukid, oh.
Grabe, oh.
Shout out sa mga mamsis na kapag kumakain kasama ang kanyang <laughs> anak.
Yummy, ka nga. Wow!
Wow! Ayan ah.
Ano, hindi na kayo makasalita. Kabusugan.
Grabe, nakaka-enjoy magkain.
Baka magulo ang kami.
Hindi yan. Hindi na yan. Marunong na yan. Busog na. Yeah, busog yan ta? Yeah, busog. Busog.
Kanin pa! Kanin pa more. More, more, more.
Ngipon. Tinapon niya yung ulo.
Sinipsip mo ulo nito?
Ito ka, anak.
Tapos na ako mga kabukid.
Si Aye, hindi pa tapos. Kakain pa siya ng egg.
Ayun, oh, nakikita niyo po sa camera, oh.
Oh.
Sobrang kulit.
Babae. Ganito po kabukid.
Pag ganyan, babae.
Babae ito.
Maghanap tayo ng lalaki. Malaki ito.
Ito, lalaki.
Ay, babae.
Hindi yan, bakla yan.
Ayun, oh, lalaki.
Ito ang mga kabukid. Ganito po ang lalaki.
Yan yung ano niya, yung sa tiyan niya.
Ito po, oh. Ito. Yung hugis niya po, di ba pala pahaba. Lalaki po yan. Ito po, di ba, oh, kitang-kita naman na ito.
Pabilog.
Pabilog, kaya babae.
Babae.
Maghanap po akong bakla, wait lang. Ito, hindi siya malaman kung pahaba ba o paano. Magkaiba kasi sila, bakla to. <laughs>
<laughs> Ah, tuwang-tuwa.
Pati si
Egg. Kunyari pa eh. Gusto lang naman ng egg eh.
Mga kabukid, gusto nyo bang makita kung sino ang maraming pinagbalatan ng shell ng talangka? Ito po yung pinagkainan ni Ate Nika.
Kaya.
<laughs> Ang pinagkainan ni Camera Girl. Ang pinagkainan ni Ate Nerilyn.
Kalat, kalat.
<laughs> Ang pinagkainan ko. Ay, nawawala ang pinagkainan ni Ayesha Faith.
Maliliit lang po yung amin. Kain lahat kami.
Ang paborito ni Ayesha Faith,
Egg.
egg. Maraming salamat po sa pamilya Evangelista sa paalmusal sa amin. Dito po kasi kami tumulog. At dito na rin natin tinikman ang masarap na kalampayan.
Lahoy. Tanggalin mo na yan dyan. Tapos na kayo magkain, ako na lang natitira.
<laughs> Kabukid oh, mahuli maghugas ng pinggan. <laughs>
Ano to? Fiesta sa Kalumpit.
Kalumpit.
Mahuli magligpit. Uso yun dati sa amin ng mga bata kami, oo. Pabilisan.
Bye-bye daw, bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye!
Flying kiss.
Flying.
Flying kiss. Galing! Mga kabukid, pauwi na po kami at meron kaming take out.
Para kay nanay.
Nanay Nelia.
Oh, bye-bye daw.
Bye-bye!
Bye-bye!
Ikaw, Nika, dito ka.
Doon ka kay ate.
Mga kabukid, ayun, nandito na ulit kami sa aming bahay. Kami ay nakauwi na. Maraming maraming salamat sa patuloy niyong panonood sa aking YouTube channel. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, share, comments, and subscribe sa po ang aking YouTube channel. Mga kabukid, mag-iingat kayo lagi and God bless. Hanggang dito na lang. Sana nabusog kayo. Sana and napasaya namin kayo sa aming adventure. Hanggang sa muli. See you on my next vlog, mga kabukid!